Hello, magandang tanghali po muli sa ating lahat. Ngayon po ay isa namang pamamaraan ang ating ituturo sa inyo gamit ang dahon ng laurel. Ano ba ang pamamaraan na ito? Alam naman natin na ang dahon ng laurel ay hindi lamang mabisang panghatak ng swerte, hindi lamang ito ginagamit sa pampaswerte, ginagamit din ito sa mga ritual, sa love spell, at ginagamit din ito sa mga lutuin. Kaya naman ang paggamit po ng dahon ng laurel ay isang mabisang pamamaraan upang tayo ay makahatak ng swerte papasok sa ating mga tahanan at sa ating buhay. Basta tayo po ay may 100% paniniwala sa ating ginagawa. Kaya naman ito pong ating ituturo sa inyo ay napakainam ninyong gawin. Napakasimple lamang po nito, ngunit napaka-effective. Ano ba ang gagawin natin sa dahon ng laurel na ito? Okay, bago po tayo matulog, ay kuhanin mo, kumuha ka ng isang dahon ng laurel, kuhanin mo ito, at saka ka magdasal. Mag-alay ka muna ng dasal sa ating mahal na Panginoon, mag-alay ka ng dasal, at pagkatapos mo mag-alay ng dasal, ay hawakan mo ang dahon ng laurel. Hawakan mo ang dahon ng laurel at saka mo ito halik-halikan. Halik-halikan mo ang dahon ng laurel. Pagkatapos ay usalin mo ang iyong mga nais, ang iyong mga nais na makamit sa iyong buhay. Pagkatapos mong halik-halikan ang ating dahon ng laurel, yung para bang naglalambing ka sa kanya, para bang nilalambing mo siya, at saka ka humiling ng iyong mga ninanais, yung mga inaasam-asam mong mangyari sa iyong buhay. Pag ang laurel ang siyang tutulong sa iyo upang mahalina mo, papalapit sa iyo ang lahat ng iyong mga inaasam-asam. Pagkatapos mo itong halik-halikan at humiling ka, pagkatapos mong humiling, ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. So, pwede ito sa ilalim ng punda ng iyong unan. Halimbawa, ito ang iyong unan. So, halimbawa, ito ang ating unan, ay pwede natin itong ilagay sa ilalim ng punda ng ating unan na ating ginagamit sa tuwing tayo ay natutulog. Okay. Halimbawa, ngayon mo itong gabi ginawa, sa susunod na gabi ay ganun ulit ang iyong gagawin. Kuhanin mo lamang ang dahon ng laurel sa ilalim ng iyong unan at muli ka munang umusal ng panalangin. Pagkatapos mong umusal ng panalangin ay muling halik-halikan ang ating laurel at muli mong sambitin ulit ang iyong mga kahilingan. 3 gabi po itong sunod-sunod ninyo itong gagawin. Tatlong sunod-sunod ninyo itong gagawin, ang paghalik at paghiling sa ating dahon ng laurel. Kailangan habang ginagawa mo ito ay ikiniklaim mo. Talagang Para bang nakikita mo na, para bang nandyan na sa'yo lahat ng iyong hiling na sigurado kang ito ay na iyo nang nakakamit, iyo nang nakakamit. At hindi mo na mamalayan, ikaw ay makakatanggap ng mga blessings na hindi mo inaasam-asam. After po ng 3 days, after po ng tatlong gabi mo yung paghiling, kinaumagahan po, kinaumagahan ay kuhanin mo ang laurel sa ilalim ng iyong unan at sunugin mo ito. Sunugin mo ito at hayaan mo na ang abo nito ay matangay ng hangin. Hayaan mo ang abo ng ating laurel na matangay ng hangin. Tiyakin po ninyo na ang paggawa ninyo ay diretso-diretso po. Ibig sabihin, walang laktaw ng tatlong gabi. Dapat po yung tatlong gabing iyon ay dire-diretso, walang laktaw. Pag nalaktawan po ito, ay balik po kayo ulit sa umpisa at kumuha ng panibagong dahon ng laurel. Kailan natin ito pwedeng umpisahan? Pwede natin itong umpisahan ng kahit anong araw, basta po sa gabi kayo bago matulog ninyo ito gagawin at sunod-sunod na tatlong gabi. Hindi mo po kailangan magpalit ng dahon ng laurel gabi-gabi. Kung anong dahon ng laurel ang ginamit mo umpisa ng gabi, ay ito lang din po ang gagamitin hanggang matapos mo ang tatlong gabi. Gawin ang tama, magtiwala, magdasal at magsikap. Ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.